Isa sa mga palaging lumalabas na food recommendations and must try sa Taipei ang Xin Fu Tang. Alam mo ba na ang pinakasikat nilang drink ang brown sugar boba milk? Gusto mo ba malaman kung ano ang lasa? Tara, pag-usapan natin. Marami akong mga nababasa na sobrang nandidisappoint sila sa pag-try ng brown sugar boba milk kasi nga hindi nila malasahan yung tea. Kasi ang expectation palagi ay siya ay milk tea. But to be honest, hindi siya milk tea. Kasi gawa lang siya sa tatlong ingredients. Ito ay fresh milk, handmade tapioca, at brown sugar. From the ingredients itself, wala talaga siyang tea. So if you're expecting na ito ay kalasa ng mga milk tea dito sa Pilipinas, mali ka dyan. Sobrang malayo yung lasa niya. If ikaw naman yung klase ng tao na sobrang mahilig sa matamis, there's a high chance na baka hindi mo magustuhan yung lasa kasi majority ng mga kasama ko talagang mahihilig sila sa mga matatamis at hindi nila masyadong trip yung brown sugar boba milk. Pero katulad ko, if katulad naman kita na hindi ka masyado mahilig sa matamis, at sobrang simple lang kasi yung lasa niya, kaya sobrang nagustuhan ko siya. At actually, isa siya sa mga nilook forward ko if ever bumalik man ako ng Taipei. So again, taste is subjective. It's really up to you if gusto mo siyang itry. But again, always come with less expectation para again, ma-surprise ka na lang kung masarapan ka or hindi, di ba?